Well, yung, yung, ah, yung Hugpong, yun ang magiging base niya. Pero local yun, hindi national.
Mhm.
Ikalawa, yung mga magsusurvive sa P D P Laban, no?
Mhm. Oo.
Yun yung ikalawa. Ik- ikatlo, yung mga major parties, maghihintay yan. Halimbawa, Nationalist People's Coalition, ah, N U P, no? Ah, yan, maghihintay yan kung sino ang lamang. Doon sila magpapasya.
Hmm.
Halimbawa, last election, yung mga partido na yan, ah, nagpasya lang later eh.
Mm. Mm.
Di ba? Later. Kahit yung P D P Laban, nag- nag-endorse sila kay B B M later. So, marami sa mga established parties, mag-observe, titignan nila kung sino ba ang pinakamalaki ang chance na manalo.
Mhm.
Doon sila tataya.
'Yan.
Mhm.
No? So, ah, madadagdagan o mababawasan yung mga presidential candidates na yan, depende sa ratings, depende sa polls.
Mm.
No? Pero dahil sa Pilipinas ay ah, usually overnight nagbabago yung ah, polling eh.
Mhm.
Di ba?
Mm.
O halimbawa, nung last election, eh si B B M nineteen percent, si Isko Moreno nineteen percent, si Sara twenty-nine percent, di ba?
Hmm.
Si Leni three percent, no?
Mhm.
Pero halos overnight nagbago 'yan. Di ba?
Mm, may nagkombinasyon sila.
Ah, bumaba si bumaba si Isko, tumaas si B B M dahil sumama sa kanya si Sara, at si Leni umangat, naging ah, eventually number two.
Mm. Mm. Mm.
So,
Mm.
Mhm.
ah, hindi hindi yan nakaukit sa bato eh, yung mga polls na yan eh.
Mm.
Sa, sa ating bansa, pwede yan magbago overnight.
Mm.
Depende sa iyong ah, narrative, depende sa iyong kwento, depende sa iyong peg, di ba?
Mhm.
Mm.
Mhm.
Yan yung, ah, kaya yung mga tipo ni Martin, ah, ni, ni
Tek
Hmm.
Martin, yung mga tipo ni Michael, dyan, ah, dyan, dyan pwedeng, ah, dyan pwedeng ah, pumasok.
Hmm. Hmm.
Dahil yan
Hmm.
Oo.
ay about spin eh. Yan ay about peg.
Oo.
Kahit hindi naman talaga ganyan ang katauhan mo, kung maganda ang, ah, ang spin, no? Eh, baka maging presidente ka. Eh, meron ng
Ayan, oo.
Mhm, mm.
senador, nag-number one, kumanta, kumanta lang sa kampanya, nag
Pero is safe